Yan, good morning mga peeps, mga paps, mamshis. Ayan. So, pakita ko sa inyo ngayong araw na to yung sitwasyon dito sa amin pag malakas ang ulan. So ayan o. Hindi ko pa po alam, di ba po? Baha sigurado yan. Kasi meron dito eh. Lalabas nga po ako, titingnan ko eh. Pero feeling ko hindi makakadaan yan. Oo. Kasi malalim na dito eh. Oh. Yan. Yan. So ito gagamitin natin ngayon kasi hindi makakadaan niya si Toothless panigurado. <clears throat> Dito kasi sa amin guys, hindi talaga inaabot ng tubig. Pero pag ganitong ano na, may baha na dito, yan o. Pag may baha na dyan, panigurado yan, mataas na doon sa harap. So tara, puntahan natin guys, samahan niyo ako. Nung bago ako dito sa lugar na to guys, hindi talaga binabaha dito. Siguro pagdating ng mga susunod na taon, aabutin na rin dito. Yan, oh, baha na. So papakita ko lang sa inyo kung paano ang sitwasyon dito sa amin. Ito, itong street na to, yan oh. Yan, hindi yan inaabot ng tubig. Yan, kagabi kasi guys, ah, pagsundo ko kay mami, ayun nga, napakalakas talaga ng ulan. Pero wala pa naman baha dito, nakadaan pa nga kami. Tapos hanggang kaninang paggising ko, umuulan. So walang tigil. Ah, ito. Itong click. Na natin kung makakadaan siya. Ito ang isang dahilan guys kung bakit hindi ko ma uh, ibenta-benta tong motor na to. Kasi napaka-useful talaga nito eh. Pagka ganitong baha at wala kaming pagkain, ito talaga sinusulong ko. Yan na nga. Oh. A D B at magkaantay kung ano.
Parang kaya naman. Kita niyo yung dalawang motor guys, hindi sumulong. Pero ito si Kuya, tapang oh. Ayan oh. Sinubukan sumulong, ayan. Tingnan natin kung ah, ano yan. Pero ako kung gamit ko si ano, si Toothless dito, hindi ko na isusulong yun. Baka iwanan ko na lang dyan sa labas yun. seven eleven, may seven eleven naman dyan eh. Ayan oh. Yan, paglabas mo ng gate, yun ang malalim doon sa paglabas ng gate. Ayan oh. So yun. Hindi ko na ilabas yung sticker ko. Yun, lakas, nakatawid yung click.
Ayan guys. So ngayon, mababaw pa ngayon. Ayan oh, mababaw pa. Pero meron kasing times na itong motor ko na to, kahit gaano kataas, hindi na talaga siya nakakatawid sa sobrang taas ng baha. Pero sa ngayon, kaya pa naman. Ayan oh. Buti na lang guys, wala akong pasok ngayon. Kasi may pasok ako ngayon at tumaas tong baha, wala, absent na naman. Ayan oh. Ito si Ate Tin. May lumalabas te, kaso lang mahirap eh ano kung baka malubog yan eh. Pero may lumalabas naman. Kaso nga, nasa inyo kung isus- isusulong yan.
Kotse, pero kotse naman.
Hindi, mga ganyan. Hindi, yung mga ano, mga S U V. Yung mga ganito.
Fortuner, ano?
Oo, ayan.
Mga
Mahirap isugal kasi yan eh. Baka mamaya masira eh.
Isip ko mag-pedicab na lang siguro.
Oo, oh, yan ang pinakamaganda dun. Pedicab na lang.
Eh, kuya, salamat ah!
Oo, sige. Ayan pala guys si Draco. Tulog. So dyan siya nakaparada sa bahay ni ate. <clears throat> Wait lang guys. Nakalabas to.
Pantay makina, no?
Ha?
Pantay makina.
Oo.
Kanina nakalabas din ako, hinatid ko kasi si Mami Lela. Kaso, napilitan.
Sa pilitan. Baka mas mataas kanina. Ano oras yun?
Mga uh, bago mag alas sais.
Ah, kanina pa.
Hanggang dito, oh, makina. Yun, motor lang naman, hindi ko pinilit yung tricycle.
Pero yung click nakadaan eh.
Ah, wala na, ma bumaba na.
Bumaba na. Kanina mataas talaga.
Oo, pantay makina eh.
Hmm. Gigi.
Sira na naman yung starter ko niyan kasi ang starter pag nababasa, naalis yung magnet sa loob.
Oo nga. Sige kuya. Sayang di natin na-video. Pero kahit ganun, kapantay makina, lalaban kasi ito eh. Palaban tong motor ko na to.
Ayan. So guys, hanggang dito na lang. So, abangan nyo susunod na video guys. Pagka hindi tumila tong ulan hanggang mamaya, lalabas tayo. Tignan natin kung lalalim ba yung baha. So, yun. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood.